Mukhang pinatotohanan na ang PDEA leaks. Paano na yan? Well, balikan po natin. No? Tatlong dokumento po ang lumabas kay Maharlika. Isang pre-operations report at saka isang surveillance report. Now, bagamat ito po ay tinakpan kung sinong pumirma, ang sabi natin, mapapatotohanan yung mga dokumentong yan dahil hindi naman sila electronic documents sa pamamagitan lamang ng orihinal at saka yung confirmation ng taong nakalagda na siya nga ang lumagda dyan. Yung sinasabi ng PDEA na wala sa computer, baliwala yan kasi hindi naman siya electronic document. Siya ay isang ordinaryong papel na ang proseso ng pagpapatotohanan limitado sa orihinal at saka yung pagpapatunay ng nakalagda na lagda nga niya yung nasa papel. Eh mukhang pinatotohanan na po nung taong nakalagda sa papeles ang mga dokumentong iyan. Paano po? Kasi po nagkaroon ng two-page letter. Ito po yung two-page letter na ilinabas din ni Maharlika. Ito po, in-expand namin ang second paragraph. Tungkol dun sa mga classified information, tungkol sa mga dokumento ng political blogger na tumutukoy kay Maricel Soriano at politician Bongbong Marcos and others, eh alam ng lahat sa ating ahensya na ako po nung panahon na yon ang personal na nag-interview sa confidential informant noong March 10, 2012 at the IIS office in front of some IIS personnel who were present at the time. And the said interview was reduced to a sworn statement. The following day, upon taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and authority to operate for possible casing and surveillance, a process under the PDEA Manual of Operations. So sinasabi po, nung nakapirma doon sa mga dokumento, yung pre-ops report at saka yung surveillance report, na siya daw ang nag-interview sa confidential informant. At sa bisa nung kanyang interview sa confidential informant, ginawa niya yung dalawang dokumento na ilinabas ni Maharlika. Ibig sabihin, pinaninindigan niya na siya nga ang gumawa ng mga dokumento ni Maharlika. Pinatotohanan po niya yung kanyang dalawang dokumento na nailalabas na ni Maharlika. Bagamat nagawa na yung pre-operation report at saka yung surveillance report, eh may pumigil nga doon sa pag-actual lusob, no, doon sa condominium na high-end sa Makati. At pinangalanan niya kung sino yung mataas na opisyalis ng PDEA. Apparently, isang mataas na opisyalis ng PDEA ang pumigil doon sa pag-undertake ng actual operation. Ito, ibig sabihin, totoo ang mga dokumento na noong 2012 eh nagkaroon talaga ng ebidensya ang PDEA sa pamamagitan ng isang confidential informant na gumagamit ng pulburon ang ating presidenteng BBM sa isang high-end condominium sa Makati.
Ito ay kinorroborate ni Presidente Duterte nang sinabi niya sa Davao na nakakita siya ng ebidensya galing sa PDEA na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente. Ngayong pinatotohanan na po ng ahente na gumawa ng pre-operation report at yung surveillance report ang mga dokumentong yan, kinakailangan sumagot na si Presidente. Dahil pag hindi siya sumagot, yan po ay pag-amin na sa mga nilalaman ng mga dokumentong yon. Ano ba nilalaman ng mga dokumentong yon? Meron silang informant na palagi nagpupunta sa isang condominium unit sa Makati, itong ating presidente kasamang isang babaeng artista na doon sila tumitira ng pulburon. Mukhang ito'y pinatotohanan yung paratang ni Presidente Duterte na gumagamit talaga ng pulburon ang ating presidente. Siguro kung nakalipas na yan, eh pwede naman patawarin ang ating presidente. Pero ang tanong, dahil alam naman natin nakaka-addict talaga yung pulburon na yan, hanggang ngayon kaya ay gumagamit siya? Sa akin, importante bigyan ng kasagutan yan dahil yan ay isang impormasyon na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Mantakin nyo, eh, kinakaladkad tayo sa gera, yung pala, kung siya ay high at nasa influence ng pulburon, ay tama ba yung desisyon niya? Mantakin ninyo, sinusugal niya ang buhay ng mga Pilipino, mamamatay sa isang gera na hindi natin mapagwawagian. Eh yung pala, merong impluwensya ng droga ang kanyang pag-iisip. Kaya naman pala, nangako rin ng 20 pesos kada kilo. Yan naman po hindi ko sinasabi na conclusive na siya ay gumagamit na nga ng droga. Pero kinakailangan magsalita na siya. Hindi po pwedeng manahimik. Either umamin or pasinungalingan. Kung pasinungalingan, hindi lang salita-salita lamang. Kasi merong mga confidential informant at may mga taong gobyerno na talagang nag-casing na sa kanya. Kinakailangan talaga magpag-drug test. At syempre, ang sabi nga ni Maharlika, yung drug test ni Presidente, eh unbelievable naman dahil the whole process took 2 minutes. Samantalang yung mga drug test ng ibang mga personalidad, kasama na si VP Sara, Toby Tiangco, at saka kailan lamang si Vic Rodriguez, oras po ang inaabot bago magkaroon ng report pagdating sa drug report. Transparency, Mr. President. Panahon na para magsalita. Kasi po ang nakasalalay rito ay yung pagtiwala sa inyo ng taong bayan na kayo po ay nasa tamang pag-iisip, paggawa ng mga desisyon na napaka-importante sa taong bayan, lalong-lalo na sa panahon na mukhang ninanais ninyo magkaroon ng gera sa panig ng Pilipinas at ng China. At least siguraduhin ninyo na ang desisyon nyo na makigera sa China, na hindi naman natin matatalo, ay nakabase sa tamang pag-iisip.